Kain tayo. Bumili na naman ako ng pagkain ko ngayon. Uh, tanghalian. Bumili ulit ako dun sa labas. Ito yung binili ko na six hundred yen. Ayan. Ito naman, eh, binili ko sa Family Mart. Ayan. Binili ko sa Family Mart kasi parang gusto ko kumain nung Japanese na. Ayan, mayroong pink salmon pa siya. Ayan. four hundred ninety-eight yen. So, ang pagkain natin ngayon, binili ko. Ito, six hundred yen. May sabaw. Ito naman, four hundred ninety-eight. So, parang ano, umabot tayo ng one thousand yen. Kaya tayo ng ano ngayon kasi ito naman yung inumin ko, juice. Tomato juice. Yun ang mayroon dito, kaya yun ang inumin natin. Kain tayo. Ito yung na lumalamig dito eh. Hindi lang ano, malamig na sa labas eh. Ay, ngayon medyo umaambon-ambon, kaya pagbili natin, nagmadali tayong bumalik dito dahil maambon. Ayan. Ang sarap to. Isa lang kasi ako dito ngayon, wala tayong ano. Itadakimasu. Kain tayo. Mm, sarap. Yung mga pagkain dito, masarap. Pero hindi ka tataba kasi maano dito yan. Healthy yung mga pagkain nila. May gulay talaga kasama. Tapos may sabaw pa. Buksan naman natin itong ano. Paano mabuksan to? Parang gusto ko kumain ng sushi kaya, kaya bumili ako eh. Hindi ko matanggal.
Yun oh. Sarap oh. Salmon pa. Tsaka ano ba to? Tuna ba ito? Tapos ito. Saan natin ilagay ito? Wasabi. Ganun na lang natin to. Para hindi na aksayado sa lalagyan. Papatong na natin dito. Paborito ko pa naman ito wasabi. Medyo maanghang. Sarap. Unahin natin ito. Baliktad, baliktad. Mahirap pag nag-aaral pa lang ano eh. Unahin natin itong pink salmon. Hmm. Sarap, oh. Mm. Sarap. May side dish pa, oh. Atsara sa atin to. May pagkain naman dito, kaya kailangan po magluto. Kaya gusto nila, bibili na lang ako sa labas para may budget tayo ng one thousand yen kada kain natin. Eh, hindi natin mauubos yun. Kaya ngayon, ngayon lang tayo gumastos ng ano, one thousand yen halos. Dahil kung kumain ko na. Mamaya pa pala tayo lalabas. Lakad-lakad ulit tayo dyan sa labas. Sunod na araw pupunta tayo ng Shibuya. Mamasyal tayo doon. Ulan-ulan kasi. Kaya nakakatamad lumabas eh.
Kuha tayo konting ano ito. Ah. Tikman natin kung ano ba ito. Tuna ba ito? Ano? Tuna. Yung salmon. Saka tuna. Medyo mahal lang siya kasi four hundred ninety-eight. Ito lang siya. Pero okay na. Ito na tikman natin. Nakakain tayo. Yan maganda dito sa mga convenience store. Mabibili mo lahat ng gusto mo. Marami kang pagpipilian. Inumin ko sa ito, kaya parang di bagay. Um, tubig na lang tayo. Kukuha din tayo. Ito na lang gamitin natin baso para hindi wala tayong hugasan. Lahat tapon. Karamihan kasi dito, ganun, disposable lahat. Kunti lang kasi parang patanggal lang ng ano, lasa. Medyo maasim kasi yung tomato juice eh. Pero hirap ubusin yung ano dito, ulam dito kasi marami. Sanay tayo sa atin, konting ulam, maraming kanin. Ayun. Kaya nandito, nasanay ako na yung kanin, ganun lang talaga. Ngayon, paparaming kanin kasi ito may kanin din. Parang naramdaman ko na, busog na ako, pero ang dami pang ulam. Sarap. Pero kailangan ito ubusin ito. Pilitin natin ubusin.
Bigla yata yung tiyan ko ah. Dito kasi mas maraming ulam nila kaysa kanin. Kaya hirap ubusin. Hmm. Sayang. Binayaran natin yan. Huwag tayo magsayang ng pagkain. Sweet and sour chicken ito. Nakaraan naman sweet and sour pork. Ang dami talaga. Hirap ubusin. Yung pandalawa. Kain natin kasi parang sayang. Pero busog na ako. Pilitin na natin. Ah, may kanin din kasi ito eh. Sarap talaga.
Ayun. Wala na sayang. Diretso, diretso plastic na to, tapon sa basura. Karaan, nagbitbit pa tayo ng basurahan sa galing park. Doon ko rin naitapon sa ano, kung saan ko binili yun. Kasi may basurahan sila doon. Doon din naman ang daan, dumaan ako pabalik. Kaya doon ko rin naitapon. Ah. Tubig. Natin sa rep. Ah. Busog tayo. one thousand yen. Busog tayo. Busog na busog tayo. Ah. Ito pang ano lang talaga yung tiyan natin, pang six hundred lang. Meron akong binili nakaraan four hundred eighty lang. Mas mura yun. Busog din, marami din eh. Pero hindi tayo sanay talaga ng marami, ano. Minsan-minsan siguro, hindi tayo sanay, hindi tayo sanay kumain ng maraming kanin. May kanin din kasi yung sushi na yan. Yan. O, yun na lang muna. Maraming salamat.